Sa mga babaeng mahilig magsuot ng maiksi dyan, tapos feeling nyo lagi kayong nababastos. Suot-suot kayo ng maiksi, tapos hila kayo ng hila. Takip kayo ng takip. Tapos pag makatitig kami sa inyo, so kasalanan pa namin yun. Ha? Kasalanan pa namin yun. Binigyan nyo agad kami ng kasalanan. Kasi feeling nyo, tinitingnan namin yung kasuotan yung sobrang iksi. Tingin nyo, sinisilipan namin kayo dahil dyan sa kasuotan ninyo. Lalo na itong mga nasa public na mahilig magsuot ng maiksi. Di ba? Para kung dadaan ka sa harapan niya, di ba? Titingin sa'yo yan. Tatakpan. Tatakpan ng ganun. So parang kaming mga lalaki, alam nyo, nararamdaman namin, parang feeling nyo sa amin, manyakis kami. Hmm? Lalo na yung mga nakaupo, di ba? Pakita yung ganito ganyan. Dadaan kami mga lalaki ngayon. So magtatakip yan. Magtatakip yan. So parang hinusgahan nyo kami, sa totoo lang. Hmm? So manyakis kami sa paningin ninyo. Ha? Kayo kung gusto nyo respeto yung sarili nyo, irespeto nyo muna yung mga sarili ninyo. Susuot kayo ng maiksi, malamang titingnan talaga kayo ng karamihang mga lalaki dyan. Bakit? Kasi nagpakita kayo ng kayamanan nyo eh. Tapos sasabihin nyo, wala naman sa amin yan. Problema na ng mga boys yan. Tapos magpupost kayo, tapos feeling nyo talaga ganito, ganyan. Nababastos namin kayo. Eh kayo ito nagpakita eh. Hindi naman namin sinasadya yun. At sino bang may gusto? O di nandyan na yan, kayamanan, di na tingnan. Hmm, mayaman pala. Yung iba hindi lang pantay. Yung iba tabingi din. Yung iba medyo flat. Pero pilit na iniipit lang para may maipakita sa amin. Pero actually, ano ha, kumbaga, na ano namin, na-appreciate namin yon. Pero wag nyo lang din kaming pagbintangan talaga. Baka assuming lang talaga kayo. Ah, wag ganun yung mindset ha. Girls, wag ganun, wag ganun. Tapos sasabihin nyo, nasa lalaki yan. May mga lalaki talaga na bastos lang talaga. Mga lalaki talaga na mga manyakis talaga. Wala yan sa kasuotan namin kasi yung expression ninyo, nilalabas nyo lang yung figura ninyo. So ganito yan, pag nakatitig kami ng medyo matagal, kasi nakita namin na hindi pantay, so tiningnan nyo agad kami. Hinusgahan nyo agad kami. Hinusgahan nyo agad kami. Na minamanyak namin kayo. Ganun di ba lagi yung mindset? Ha? Ganun lagi yung mindset. Lalo na itong mga babae na ito na sa public ha. Ito sa public, kayo, payo lang ha. Kung hindi nyo kayang dalhin yung mga kasuotan ninyong maiksi, huwag nyo nang gawin. Hmm? Magtrapal na lang kayo. Magsako-sako na lang kayo. Mag-jacket kayo. Mag-jogging pants kayo. Hmm? Kung hindi kayo komportable dyan, pakiusap lang. Lalo na pag pumipila ka, di ba? Pumipila ka sa palengke, kahit saan, sa jeep, o magsasakay ng jeep. Di ba pag sasakayan, tatakip ng ganun. Kasi kitang-kita naman talaga eh. Kahit na tinakpan, kita pa rin talaga. Parang papansin lang baga. Tapos dadaan sa'yo, tatakpan na naman yung sa may likuran.